Bagong ano, recipe.
Bulalo yan eh.
Bagong recipe na. Kamaingay. Yan lang kaya kong lutuin.
Oh, bulalo yan guys, oh. Bulalo, ayun oh, bulalo. Oh, di ba? Oh, yan. Tingnan nyo yung bulalo niya, sardinas ang laman. <laughs>
Pumunta ka na nga doon. Gago.
Bagong style ng nagluluto.
Oh, masarap yan.
Bagong ulam yan.
Tingnan. Tikman mo mamaya.
Iyan palang kaunahang bulalong sardinas ang laman. <laughs>
Oh. The first lang.
Oh, kompleto na, may paminta na. <clears throat> Simpleng lutuin na pag naging masarap.
Ito nga, for the first time. For the first time. Hindi mati, di mo nataltal-tal. For the first time.
Hmm. Tinatad na. Dinurog na yung ano, paminta. Pwede na.
Ito. Yan ang ulam ng mahirap. Ano ka ba?